Sa magandang araw po sa ating lahat. Ngayon po ay kasama ko si ate. At habang pong tayo ay meron din pinuntahan para maibisitahin at ayusin sa kay Ate Rowena para sa hinahanap na nanay. Lumapit po si ate. Ate, anong pangalan mo?
Regina po, Abelia.
Si Ate Regina Abilia. Ayun po, pinauna ko na po kay Ate Regina. Ang inyo pong lingkod ay walang financial support. At ito po ay kami po ay umaasa lang sa mga tao na may mabuting kalooban. At nakita nga po natin, ano po ate yung ihihingi mo ng tulong?
Habang po siya lumalaki, nag-iisip niya iba, gusto ko po siyang maipatingin sa ano po, talagang oo, yung ng pag-iisip.
Espesyalista.
Ayun lang po ang hinihingi ko.
Tapos, yun po, nabanggit din po ni ate na ang anak niya ay dalawang PWD.
W.
Oh, pero, pari,
Yung asawa ko din po, PIWD. Pilay po.
siya po, ayan. Kaya hinahingi po nila yung, humingi po sila ng tulong para maipa-check up po yung kanyang anak. At ito, si Kuya, ano nang grade mo?
Winsel, grade 2.
Siya po ay grade 2. Grade 2 students po siya dito sa Tulan Elementary School na malaki pong bagay na nakakapag-aral pa rin at sana po ay masuportahan niya kung ano nga po yung magandang maitulong sa kanila. Kung may mabuting kalooban po na pwede pong magbigay ng pangkabuhayan, sana po ay matulungan sila. At ngayon po ay kahit medyo hapon na po, kinakailangan natin puntahan yung kanilang bahay, yung kanyang anak para makita po natin kung ano talaga yung sitwasyon o kalagayan ng kanilang anak.
Na doon.
Tara po, at kasama po si Ate Regina at ang kanyang anak ay bibisitahin po natin.
Dito po, sir. Pagkain lang ang kami bibigyan. Kaya ako malapit na po. Pag-ayusin tayo.
Kahit po naghihirap po kami, gusto ko po makapag-aral yung mga bata ko. Kahit hindi po siya, ano, yung mga bata ko yan.
Kaya po, mahalaga po na sila ay natututo.
Yun nga po. Kahit hindi po sila mag-ano, ano. And nababanggit na po kayo sa, dito sa ano, hindi ko lang po kayo nakikita. Eh, ngayon ko po kayo nakita. Kaya sabi ko, magbabaka sakali ako.
Ngayon po, at sinasabi ko po sa inyo, ako ay walang financial support.
Opo.
Eh, sa mga tao makakapanood lang.
Pag natin po, yun na.
Medyo malayo din pala sa school ang inyong bahay.
Ano, nagawa, yung bahay namin nga po, ginagawa lang sa tulong laang ng aking anak na isang working student.
Saan po?
Sa tingtingon po siya na ano, pinasok pong magtatahi ng mga ano. Tapos po, ito, nag-aaral po yun, grade 12.
Ayun, ayos ah.
Tingin kayo sa bahay namin, sir.
Ay, po.
Ay, yan. Kaya po,
Sabi ni ate, hinga na daw.
lagi nga po kami maagap, laging gising dyan. Mag ano. Ayun. Ano nga. Binagyo kami. Ado, ay yung bahay namin ganito na. Ayun, naanuhan lang naman kami ng yung mga food packs noon. Pero hindi po yung iba eh, hindi kami nabigyan. Hindi ako yung sabi may mga kasali-kasali po sa mga tupad-tupad.
Hmm.
Ayun na. Ano lang po, halig laang.
Hmm.
Nahahalig-halig lang po. Halig-halig. Ayan na, dito na, malapit na. Gubat, sir.
Eh, okay lang po.
Ay.
Walang hinog na bayabas. <laughs>
Mahilig po kayo sa bayabas, sir? Nakain po kayo, sir, ng sinantol.
Ay, upo naman.
Ay.
Ay, paki, ano nyo na lang po. Wala po kong gayaan ay cellphone.
Hayaan po ninyo sa may mga magpapahatid ng tulong ay ilalapit po natin.
Wala po akong cellphone ganyan, sir. Ay, ang ano ko lang po talaga, gusto ko lang po ako matulungan ng media.
Ah, sige pa.
Ay, gusto ko nga sana po tumawag sa, ano tawag dito, Jessica Soho noon. Ay, di ko lang po naman po alam. Ito po yung anak ko. Nasaan na si Bunso?
Hello po.
Nandito si Sir. Bunso! Tawag ka!
Magandang hapon po.
Lapit, dali! Bakit? Ayan na.
Ah, si Kuya, ang asawa ni ate.
Ayan.
Ah, inaayos po ninyo ang bahay, ano?
Ito na po, giba-giba na nga po.
Ito po yung kanilang bahay.
Ito po yung bata ko. Ito po yung bunso na gusto ko yung ipaano po sa ano.
Sister.
Oh.
Ah.
Ayan po.
Ano pong grade niya?
Grade 4 na po.
Anong nararamdaman niya?
Eh, hindi ko nga po alam at sa ano lang po yung minsan po eh, nag-aano siya sa isip. Habang lumalaki. Minsan po, ay maalam po konti lang po.
Nagbibilang.
At saka isa pa, minsan pag naisipan niya po, yung katulad ng aming mga sisiw, ano, ang gagawin niya po ay puputulin niya po ng ulo.
Ah.
Yung pusa, papatayin niya. Mga ano po pinapatay.
Good yun, ano? Ano pangalan mo?
Sabi mo.
Ano pangalan mo? Ha? Ayun po, hirap si Tutoy po ay hirap pa rin siya magsalita. Ano po, ngayon, kahit po siya grade, nakapagsulat po siya ng pangalan.
Ay, hindi po. At ano siya eh. Hindi naman.
Ayan, hirap pa hirap po siya. Kaya po, patuloy po kami niya nanawagan kasama si Ate Regina at si Kuya, ay baka po naman may kunting biyaya o may mabubuting kalooban na pwede maipa-check up itong magkapatid na. Dahil pareho po silang PWD, pero sa kabila po ng kanilang kalagayan ay nagsusumikap na pag-aralin ni ate at saka ni kuya. Kaya po kami po si Tutoy ay grade 4.
4.
No. Ayan.
Opo.
Opo. Sino teacher mo? Ma'am.
Ayan.
Hirap pa po siya magsalita. Tapos ito si, ano pong pangalan?
Hindi po makapagsalita. Rinsel.
Si Rinsel po ay hirap din magsalita. Ayan. Yan po. Ito po ay sana po may mabuting kalooban na makatulong sa kanila para po maipa-check up sa mga espesyalista.
Bakit may sugat ka rin, ano?
Yan po, pag ayaw pumasok ay hindi namin mapilit.
Ay, ayaw.
Ay, opo, hindi po natin mapipilit.
Hindi po. Ayan.
Yeah. Sana po, ano, sa kami po ay patuloy na kumakatok sa may mabuting kalooban. Kung ano man po yung maipagkaloob ninyo, pwede po kayo mag-message po sa akin. At ano man po yung pagkakaloob ninyo para po sa kanila, financial man o food packs, ay pangkabuhayan, sigurado po makakarating sa kanila ng maayos, na mayroong resibo, kung ay pagkakaloob po ninyo. At sana po mabisita din ninyo. Ito po kanilang tahanan sa ngayon pero isinasaayos na po. Muli po, kami po ay kumakatok sa may mabuting kalooban para po sa magkapatid na ito at sa pamilya ni Ate Regina at ni Kuya. Si Kuya po ay isa din PWD. Si Kuya ay may kapansanan din sa paa. Tapos ito namang kanyang anak ay mayroon din may kapansanan po sa pag-iisip. Kaya po, nananawagan po kami sa lahat ng may mabuting kalooban. God bless po.